Mga kabayan, alam nyo ba na ang simpleng macadamia nuts ay hindi lamang basta snack? Ito pala ay isa sa mga pinaka-healthy nuts sa mundo. Ang macadamia nuts ay mayaman sa healthy fats na tumutulong para mapababa ang bad cholesterol at mapanatiling healthy ang puso. Kaya ito, ayan na sa mga gustong umiwas sa heart problem o gustong maging fit ang healthy. Bukod pa dyan, loaded ito sa antioxidant, panlaban sa free radicals at stress. Ito yung macadamia nuts. Sa mga hindi pa kilala ito, ito masdan ninyo. At ito naman, yung kanyang pinakabuo. Napakatigas mga kabayan. Kahit tuktok ninyo. Ang tanong ay paano ito natin bubuksan? Nakikita ba niyo yung pinakabiyak na yon na mahaba? Ito yung ating ipapasok na pambukas. Yan. Kaya kita nyo, pag ating ating pinilot at labas na yung pinakanuts niyan. Mga kabayan, napakasarap nito, matamis. At ito ay napakaraming health benefit sa ating kalusugan. At sa mga gustong magkameron nito, mga kabayan, nasa yellow basket. At ngayon, titingnan akin ang titikman. Napakasarap mga kabayan. Tamang-tama, matamis. Good luck and good health. Magandang araw, kabayan.